Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest updates sa Ruel and Rachel Love Team. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay naglive nga si Miss Rachel at doon sa kanyang live ay pinagtatawanan niya si Kuya Ruel at si Freda. Sapagkat nagkita pala si Kuya Ruel at Freda at nung nagkita ito ay parang natatakot daw si Kuya Ruel at iniiwas daw ni Kuya Ruel ang lips niya sapagkat baka daw mahalikan siya ni Freda Samantalang si Miss Rachel ay tawang-tawa naman. Sapagkat alam niya naman daw na fan daw nila si Freda kaya pinagbibigyan niya ito. Kwento pa ni Miss Rachel ay talagang nung pagkakataon na yon ay kitang kita niya na parang humihingi ng tulong si Queruel sa kanya dahil natatakot siya na baka i-kiss siya or may gawing masama si Freda sa kanya kahit pabiru lamang. Grabe si Freda, nahalik at nayakap pa. Ay, <laughs> grabe. Mapapa sana all ka na lang kay Freda. Nung una, pakipot pa siya. Sabi niya sa akin, sabi ko sa kanya, ihag mo na. Ihag mo na, ihag mo na, I mo na. Just me. sabi ko ganun. <laughs> Tapos, nung tumayo na, nung, ay, ang sinabi niya sa akin, sabi niya, ay, wag bad Kasi may respeto daw siya. Tapos, nung tumayo na sila, ayun na. <laughs> Lumabas na ang totoong preda. Ay, wait lang po, ah. Nag... nag silang ga. Ga daw ga. Mm -hmm. Yan yan. Man. Ayun, Ayan. Taas. Sign. Nakalok mo. Pinatay mo pa. Ayan. Kay Ma'am Jocelyn S. Les. Ayan, Ma'am. Thank you so much po. Sabi daw ay mega love. Shoutout po lang nga Rachel sa team Rochelle USA of OFW supporters. Ayan, thank you so much po. Shoutout po sa Ro sa team Rochelle USA OFW supporters. Shoutout din kay Ma'am Jocelyn Esles. Ang ingay nung mga manok. Hmm? Ano pa? Ang upuan mo. Ang upuan ano. Ang upuan ano. Ang upuan mo. Ang upuan mo. Ang upuan sa akin, hindi natin siya pa nagbuo. Shoutout kay Papa. Maraming salamat sa pagbuo ng ating gaming chair. Ayan. Si Papa, grabe, nagpatalamat oh, patal na pati. <laughs> grabe yun. <or. laughs> Gusto lang palang pasalamatan si Papa sa pagbuo nito. ayun salamat kay Papa dahil binuo na ito. Ayan kwento pa ni Miss Rachel sa mga viewers ay no pagkakataon daw na nagkita si Freda at si Kuya Ruel, ay parang nakita niya sa mukha ni Kuya Ruel na humihingi ito sa kanya ng tulong at parang gusto na nga ang tumakbo ni Kuya Ruel. Kaya tawang tawa naman si Miss Rachel. Nahalikan nga daw si Kuya Ruel ni Freda ngunit sa leeg lamang ito. Kaya sabi daw ni Kuya Ruel kay Miss Rachel, kung nagkataon daw na sa lips siya na halika ni Freda, ay baka matroma daw si Queer Grabe at tawang-tawa naman si Miss Rachel. Sabi nga ng ibang fans ay, nagsiselos na nga siguro si Miss Rachel. Kaya dinadaan niya na lamang sa tawa ito. Oh my angel, angel baby yeah. Si Mr. Right? Ikaw nga love of my life? Bakit na lang, tutuhanin lahat. Habang pinagtatawanan din ni Miss Rachel si Kuya Ruel, ay bigla na rin sumalpot si Kuya Ruel. Dumating na nga si Kuya Ruel at pagdating ni Kuya Ruel, ay inaasar pa rin siya ni Miss Rachel tungkol kay Freda. Sabi nga nila ay baka kaya daw na nga asar si Miss Rachel ay baka dahil nagsiselos na nga ito kay Freda. Ngunit hindi naman ito nasagot ni Miss Rachel. Pagkatapos naman ay naasar niya rin si Quiruel dahil hindi napatuloy ni Quiruel ang kanyang premiere na kanyang live nung kagabi. Kaya si Miss Rachel daw ang nagtuloy nito. Kaya sobra din ang pasasalamat ni Kuya kay Miss Rachel dahil palagi daw nandyan si Miss Rachel para saluhin siya o magabot ng tulong kapag kinakailangan niya ng tulong ng dalaga na si Miss Rachel. Feeling proud naman si Miss Rachel sapagkat napakalaki tulong nga ang ginawa niya pagsagip kay Kuya Roel nung nakatulog ito sa premiere kaya siya na nga ang pumalit dito at naglive. Oh, na Ikaw nga ba si Mr. Ryan? Ikaw nga ba love of man? Nang naman ng sorry si Kuya Rowel nung magla-live si Miss Rachel. Naghingi siya ng sorry sa kanilang mga fans dahil natulugan niya nga dahil sobrang pagod daw siya. Kaya natulugan niya ang premiere na live niya kagabi. Okay. Ay, alam niyo po ba talaga nakakatawa nung sa part na hinalikan siya dito ni Preda o? Oh. Alam po yung reaction ko, nakita niyo po yung reaction. Parang gusto nang tumakbo ni Rowel. <laughs> Naghihingi siya sa akin ng help. Sabi niya, go! Napanood <laughs> Parang gusto ka no. Go, tulungan mo ako. Parang gusto kapanood mo. <laughs> Sabi niya nga po, kung hinalikan daw siya nun sa, siguro hinalikan siya sa lips, siguro matutuluman na siya. Buti <laughs> na <laughs> Kaya po, lagi nakaganto si Dodong, oh. Kasi, iniiwas siya siguro yung labi niya na baka biglang ganto hini, Ni Preda, oh. <laughs> So, grabe. Hindi <laughs> nakakatawa talaga. Hindi nakakatawa po talaga. <laughs> Supportive tayo kay Langga. syempre, gusto ko rin ma... Ano, nang... Alam niyo po yun. Ma, mapasaya pa po tayo na... Tao na ini-idolo yung... Ano natin, Langga natin. syempre po, support po tayo yan kahit saan. Kahit ano pa yan

Chat out daw mo, chat oh. <laughs> eh, ka ga. Sino ka chat mo? Prenda? Eh, pinag-uusapan ka namin dito. eh. Backstabber kasi ako. Joke ka lang. Eh, pata na yung gas. Joke lang. <casually> uh, you know oh. Ah, you puti. Ay, puti. Ang piyo na naman sa propakit niya. Dumating na pang pa ating cute boy. <mumbles> cute boy ng kalingap. Lululul. <laughs> <laughs> sila pila. <laughs> wow. So ayun po no, sa na tayong yung po kanina sa ng mga school supplies para po sa ating <laughs> mga <mabinip> <laughs> beneficiator. Wala, hindi pwede. Hindi Ano naman siya. Ga, magkwento ka daw about kahapon. Kwento ka daw kung anong naramdaman mo nung hinalikan at niyakap ka ni Preda. <laughs> Wala rin yung kinulig kagabi kasi ako tulog na. <laughs> Ay Grabe ka, mag sorry ka sa mga viewers Ay, sorry mo na po, andyan. Ay ah, sorry po kagabi. Uh, uh, grabe turugon ko buti ba? Buti pa andyan po si Langga, no siya po yung nag take over ng ating live kagabi. Live premiere. Save. Ano siya? <laughs> Safe. Parang sulat sa na ako na dito. Pati kayo sanang mag Grabe. Wala Grabe. Nakatulog ah, po ang inyong host kagabi. Hindi po kagabi. talaga yun, natulog po talaga si Nanchan. Hindi, hindi si Hanggang dito na lamang muna ang ating latest update sa Rowell and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!